Mapagpalang gabi po, Punong Kahan at sa lahat ng kapatid. Mapagpalang umaga at gabi. Gabi na, wala nang hapon. Hindi ko lang talaga mapalagay yung puso ko, Punong Kahan. Meron po akong itatanong kasi po, talikwas po, ay ano po to, parang out of topic po ito ng kaunti kasi tungkol po ito kay Satanas sa kanyang panlilinlang po. Ang iba po sa Exodus po, sa kay Moises, ng time na Moises, kasi sabi niya, patitigasin ko ang puso ni Parao, ang puso ng Paraon. Eh, di ba si Abba Yahawa po ay hindi po ganyan ang kanyang pag-uugali po. Sa akin pong na ano po, eh, correct me po kung tama ba po yung naisip ko. Parang nung time na yun, parang naglaban din ang si Satanas at saka yung kay Abba Yahawa kasi si Satanas yung nagpatigas ng puso ng Paraon, tapos si Abba naman yung sumasaklolo kasi nga gusto niyang palabasin yung mga Israelita para magsamba sa kanya. Eh, ayaw talagang tanggapin ni Satanas na makalabas sila sa ano para makapagpuri kay Abba Yahawa. Yun lang po yung naisip ko po. Ano po ang palagay niyo po doon? Sa Exodus po, chapter 10.
Yung kasi ba panahon ng Exodus, ano, mga kapatid, yung panahon ng Exodus, binubuo ng Ama yung kanyang tayo. Binubuo pa lang ng Ama yung chosen, yung treasured possession na. Marami ng tao, ah. That time, marami ng tao, develop na po ang ano eh. Yan lugar na yan, di ba? Kaharian na ang Egypt, Babylonia, lahat yan. Mga kaharian na sila eh. Advance na po sila. Pero, nung pumasok nga sa, di ba nung pumasok sa Egypt sila, yung pamilya nila, ano, nila Jacob, ilan lang sila, di ba 70 lang? Iniwan pa, ibig sabihin may mga iniwan pa sila labas kasi maraming kasama din si ano eh, maraming silang kasama sila nung pumunta sila Abraham, marami silang kasama. Pero nung pumasok na lang sila, nagkaroon na ng tagtuyo ano, nagkaroon na ng famine, 70 lang sila eh. Pero kita niyo, they stayed there for 430 years. At dumami. Dumami sila, ha, mga kapatid, dumami. Yung notion na 430 years na slave, hindi po 200 years, around 200, hindi po slave. Yun yung time na pinapadami ng Ama, tayo, pinapadami yung lahi natin, ano. And the subject lang talaga sa slavery, around 200 to 230 years, yun po yung time na na-subject tayo sa slavery. Yung plano kasi ng Ama, patuloy na. Oh, ang tingin ko, yung paglalabanan ni dito sa mundo, meron talaga pinili na ang Ama eh. O sige, kayo mga Hentil, ganyan ang gagawin ninyo. O meron akong isang isang lahi ng tao na talagang sa akin. O, yan yung sinabi niya kay Abraham. At yung sinabi din niya kay Isaac. O, tinan mo, ang pinili nga lang ng Ama si Isaac eh. Si Isaac, yun lamang pong mga descendants ni Isaac. No? Eh, nandun si Ismael, nauna pa. Tapos si Ketura, pero pinagpala rin yun ng Ama. Pero ang blessing niya, ang covenant niya kay Isaac. Kay Isaac, so nangyari, 12. O, yun ang mga tribo na. Nangyari na yung 12 tribes. O, dumami tayo. So, pagdating ng pagdami, pumunta na sa Exodus. Ang pagpapakita ng kapangyarihan ng Ama, di ba? Kaya actually, nagpapatigas ng puso po doon kay Parao si Ama eh. Kasi ang pinapakita doon ng Ama, yung kanyang kapangyarihan, na kahit tumigas ang puso niya, na ipapakita ng Ama ano ang kapangyarihan niya. Sa lahat ha, sa lahat na ipakita niya eh. At ito, kung ito sana ay naunawaan ng mga Israelita, hindi sila, meaning lahat na babangga sa kanila that time, lahat na karihan, kung sila po'y nanatili lamang kay Ama, ha, nanatili silang ganyan, ay hindi mangyayari yung mga nangyari niyan eh. Pero kasi nga, tingnan mo naman, galing sila sa Egypt. Ang tagal nila sa Egypt. Yung way of life ng mga Egyptians, napunta rin halos eh. Kaya kita mo, nung lumabas sila, ang dami rin nilang madadalang mga images, images, ang dami rin nila eh. Yung way of life sa Egypt na nakuha din nila eh. Pero ang kapamaraanan ng Ama, mga kapatid, long term eh, ibig sabihin yung kanyang divine plan, isang haba, isang buong panahon, na pagtitingnan natin, hindi ka talaga maaarok na parang ganun. Parang, pero yung pagbibigay ng Ama nananatili. O, tingnan mo, gusto niya protektahan yung kanyang treasured possession. Naglagay siya ng mga batas kasi wala pa mga batas dati. Ang batas lang ng Ama eh, ano eh, noon kala Cain, kala Abel, kala Seth, doon sa mga lahi ni Seth na, ang ano lang ng Ama eh, huwag kayong pupunta diyan. You do not have sex or huwag kayong makipag-intercourse sa mga descendants ni Cain. O kasi maano kayo, magkakaroon, kumbaga sa ating term ngayon, madidefile kayo. Magkakaroon ng ano yung mga genes ninyo. Ayaw ng Ama ng ganun eh. Kasi pure. Pure, pure, pure talaga yung lahi na gusto ng Ama eh. O ngayon, pagdating dyan, Exodus, marami ng batas ang Ama. Ibinaba na yung mga batas na yan, nagagabay sa atin. Gagabayan na dapat tayo ng mga batas na yan eh. Di ba, mga kapatid? Mula noon, Exodus, ano yan, mga 3,000 years yan. Nasa panahon natin ngayon, 3,000 years, guided dapat tayo niya mga batas po na yan ng Ama. Na ang intention niyang batas na yan, tayo po ay makapanatili sa purity. Sa purity. Dahil ang gusto ni Ama, pure tayo eh.
Yung lahi natin kasi, tayo yung kasama niya sa forever eh. Yung hindi, yung anong, yun ang kasama ng Ama, tayo talaga yung pinili niya eh, nakasama niya eh. Oh, ngayon, yung mga lahi pwede rin naman, kasali rin sila dahil sinasabi nga dito sa universe na ito, ang regalong ito, ang biyayang ito is open to all. Sa lahat ng taong panganganak na susunod kay Ama. At kahit naman sa Exodus, may mga ano din na how, paano natin tatatuhin ng mga foreigners, ano, na maniniwala kay Ama. Nandun lahat yun is open to all. Pero tayo talaga, yung lahi na yan, ni Isaac, yung 12 tribes niya, yun talaga yung pinili ng Ama. Pero anong nangyari sa atin? Pero sinabi na rin ng Ama yun, makikita niyo pag tinalakay natin yung Testament of the 12 Patriarchs, makikita niyo dyan eh. Na yung tayo, pinili ng Ama, pero alam din ng Ama, dadating yung time magiging masuwail talaga tayo eh. Magiging suwail din po tayo at mapapabigay nga tayo sa Hentil eh. Mapapabigay nga at nangyari nga sa atin eh. Kahit nga yung Jerusalem, kita ninyo, di ba? Nawala doon eh. Nawala doon ang mga ninuno natin eh. Ibibigay sa Hentil yung land of Canaan, yung promised land. Eh ngayon, sino ang naroon doon? Di ba? O di ba mga Hentil ang nandun lahat? Hindi maka-worship. Pero saan nagwo-worship ngayon yung mga remnants? Kung saan saan nagwo-worship, pero dito sa atin, mayroon ng isa. Tayo, nagwo-worship na tayo dito eh. Yung grand plan ng Ama kasi ang haba, mga kapatid eh. Na kung titingnan natin parang mali. Sa kaisipan ng tao parang may mali, parang napakabait ni Ama. Ha? Every time na magpapakabait siya, parang niluloko nga ng mga ninuno natin eh. Na matapos tulungan, matapos magtagumpay, matapos samahan siya, mawawala na naman. Mawawala sila. Kasi yung kabaitan ng Ama nandun eh. Oh, bakit niya pinapapatayo yung mga kingdoms noon, doon sa palibot na yon? Oh. Kasi gusto na nga mapuro siya eh. At sa pamamagitan po ng nangyari sa Diyos, dapat nasundan nyo ng lahat ng ninuno natin. Anong sabi ng Ama? Do not make treaties. Huwag kayo makipagkasundo dyan. Huwag kayo mag-asawa dyan. Dahil pure ito eh. Purity ang gusto ng Ama. Ay kaya lang ano nangyari lahat. Naghanap sila ng ano eh. Naghanap sila, ha? Nilabag nila lahat yun. So, ito tayo. Pero, yun pa rin naman, kita ng Ama yun. Kaya nga sabi niya, dadating yung oras, yung mga remnants, tatawagin uli niya. Dahil bakit? Dadating ang oras, ang magpupuri pa rin kay Ama, yung pinili po niyang lahi.
In the end times, yun pa rin ang magpupuri sa Kanya. Dahil ang may kaalaman talaga tungkol dyan, nananalayday po sa ating dugo, yung remnants. Yung lahing yun talaga eh. Sa atin talaga nananalaytay ang na dugo yung bagay na yan eh. Hindi po sa mga Hentil, hindi po sa kanila. Some of them will understand, some of them will follow, will obey. Okay lang yun. Pero tingnan mo, mga kapatid, kung natandaan niyo yun, ilang beses ko na tinatanong eh. Naging maunlad ba? Sa hanggang panahon natin ngayon, naging successful ba? Naging maunlad ba ng mahabang panahon ang 12 tribo? O, di ba hindi? O, yung panahon na naghahari sila, around 200 years lang yata yan eh. Yung iba't ibang hari dyan sa Jerusalem, no? Iba't ibang hari, pero tingnan nyo, sa iba't ibang hari ngayon, lahat yan nagsuway. Lahat yan naging suwail. Lahat yan. Ay, halos lahat yan walang inasawang Israelite. Ang inasawa nila yung mga lahi na nakapalibot sa kanila. O partikular, si Solomon, walang inasawa. Kita ninyo, mga kapatid, kagabi ko lang naintindihan ito eh. Kita ninyo, isa lang ang anak na lalaki ni Solomon. Out of 1,000 na asawa niya, mga kapatid. Out of 1,000, hindi nga dumami ang anak niya eh. Tingnan ninyo. Oh, hindi dumami ang anak ni Solomon. Ha? Ang anak lang niya sino? Si Rehoboam lang. Yung pinagkatiwalaan ni Abba doon sa dalawang ano, sa tribe of Judah saka sa Benjamin. After that, wala na. Tingnan ninyo. Eh, ang daming asawa, 1,000 yun, tingnan ninyo. O, mga kapatid. So, nandun eh, kung yan ay makikita natin yung mga pangyayari niyan, mga kapatid, tingnan ninyo. Kaya at that time na wala sa atin, no? Ang habang panahon yan, libong taon, na wala sa atin. Pero ang sabi ng Ama, hindi kayo natunaw eh. Hindi nga kayo nawala kasi hindi ko inalis ang aking paningin sa inyo eh. Otherwise, wala na talaga kayo eh. O pero tingnan ninyo siya ngayon. Ginawa ba tayong mayamang mayaman o maunlad na maunlad? Hindi eh. Dahil ayaw ng Ama sa atin na ganun tayo eh. Kasi ang pagyaman natin, ang pag-unlad po natin, kasama natin ang ating Ama. At hindi po sa yaman ng mundong ito. Hindi po yung kaunlaran na dinidefine sa development ng mundong ito, hindi po ganyan ang kaunlaran sinasabi sa atin ng Ama. Kung hindi yung pag-unlad natin sa kaalaman ng justice and love, dahil tayo ay destined, dinestino niya ang kanyang mga pinili upang kasama niya sa paghahari sa lahat ng kanyang creations. Doon tayo dadating eh.
Diba, mga kapatid, napaka ano po niyan, napaka, sabi nga ni Kahan na Primo eh, sa 8 bilyong tao eh, isipin nyo. Ay, ngayon nabubuhay ngayon yan, pero isama mo yung before. Kung isama mo yung before, eh, baka mga 20 billion na ang naging tao sa mundo, ano. Oh, halimbawa tayo 10,000 ngayon, ay 10,000 lang tayo, tamo. Di ba, mga kapatid? Oh, wala sa atin yan eh, yung the lust of this world. Kaya anong sabi ni Ama? Huwag kayong sumama sa mundong ito. So yun, sis, parang ang tapang ng Ama, hindi. Kasi yung pangangalaga niya sa kanya mga pinili, eh, anong gagawin niya? Yan namang mga ibang yan, lahi, yung mga lahi talaga ng serpent, talagang, ano na eh, ibig sabihin talagang deklarado na na sila'y kalaban ng Ama eh. Nakadeclare na nga, kaya hindi na nga niya pinatawad si Satanas, di ba? Yung mga angels na kasama niya, hindi na nga niya pinatawad. So anong ginawa naman ni Satanas? Ha, anong ginawa? Yung mga descendants ni Cain sa kanong asawa niya, si Luluwa, dumami sila lahat yun. Niloko din ni Cain eh. I mean, niloko din lahat ni Satanas. Oh. Kaya na ano rin sila, kaya nagkaroon ng dilubyo.
Yada.
Ano, sinong natira? Yung pure that time. Sino yung pure? O, di sila ano lang, sila Noah lang. Yung pure na natira, matapos po yung mga righteous. O, yun lang walong kaluluwa natira eh. O, ngayon, nagtigil ba si Satanas? Aba, hindi pa rin eh. Nakapasok pa rin, di ba? Nakapasok pa rin eh. Kaya nga, sabi ng Ama, diyan sa history ng creation, di ito talagang daigdig ang stage. Ito ang stage eh, kung saan po dito maglalabanan yung good and evil. I mean, the kingdom of light and the kingdom of darkness. Tayo. At si Ama magpre-prevail. Di ba sabi ng Ama, nakita niya yun eh. Gaano kahaba ang paghihirap na dadanasin ng tao, ang kadiliman na dadanasin ng tao. Pero alam niya na pagdating doon sa dulo, magtatagumpay ang liwanag. Di ba? So makakakuha, ibig sabihin, makakakuha si Ama ng mga loyal na humans.
Iyada.
Nakakakuha siya eh. Kanino yung manggagaling? Ay, sa akin, para sa akin, manggagaling yan sa treasure possession ni Ama.
Iyada. Hallelujah, Aba Yahweh.
Yeah, Opo.
Maraming salamat po, Punong Kahan. Yun lang po, inano ko lang po kasi yung, di ba po, ang daming corruption po ng Biblia. Kaya Sinigurado ko na lang po talaga na ano, mawala sa diwa ko yung ano, mas mabuti na po.
Correct. Opo. Ang point dyan, wag natin tingnan yun eh.
Maraming salamat po.
Wag natin tingnan yung mga pangyayari yun kasi ang sabi ng Ama, wala, ano ang sabi, wala sa katangian ni Aba ang gera o ang pakikipag-away. Pero alang-alang sa pagtatanggol sa kanya mga pinili, gagawin niya yun.
Iyada po, kaya Yada po. Naintindihan ko na po na para po makita yung kapangyarihan niya kasi nakalimutan na po ng mga Israelita siya kasi napasok na po sila sa mga ano ng mga Israel ay ng mga Egyptian, kaya po pinapakita niya ang kanyang kapangyarihan doon po. At maraming salamat po sa paglilinaw.
Yan ang guide sa atin eh, yung kapangyarihan ng ni Aba.
Yada.
Kaya lahat na kaharian takot nun kay Solomon eh. Kaya lahat gusto makipagkaibigan. Anong ginawa naman ni Solomon? Nakipagkaibigan naman. O, di ba? Ang kasabi-sabihan sa kanya, "I will send fear ahead of you." Anong sabi sa kanila doon sa mga Israel? "I will send fear ahead of you." Oh, so hindi pa nakakapunta sa promised land yung mga ninuno natin, nandun na ang takot. Dahil alam nila na kasama ng mga Israelita si Ama at alam nila ang kapangyarihan na iba eh. Pupuksain talaga sila eh. Ay, ang problema naman ay di yung nga yung mga ninuno natin ay gano'n eh.
Hindi lang sa kalaban po pinakita yung kapangyarihan niya, kundi sa mga Israelitas din.
Yes, sa atin din mismo. Nasa dapat sana pinanghawakan nyo natin.
Iya da po. Maraming salamat po. <laughs> Puno ka.
Okay lang yun, 6,000 years. Compared to eternity, di ba?
Iya da. Kay buti-buti nga alaga ng Aba Yahawa.
Opo, sa time natin. Alam mo, pinakamabuti ang Ama sa atin. Sa ating henerasyon. <laughs> Di ba? Isipin niyo yung mga nauna sa atin. Kung tayo 8,000 years, ay di 8,000 years sila, yung mga righteous na yon, kasama din kasi yan, eventually kasama natin eh. They have to wait. Ha? Ng fulfillment ng <laughs> plano ng Ama. 8,000 years sila na naghihintay tayo. Baka hindi na tayo abutin ng thousands of years. Ano? Baka madali na eh. Kasi almost complete na yung, ano eh, yung 5.5 days eh. 5,500 years. Almost complete na po eh. Oh, kaya tayo talaga ang ano eh. Nakakatuwa. Tayo pala yung pinakamahal ni Ama. Ang layo sa imahinasyon natin lahat.
Nagbunyi pati ang kalawakan ng mga ano celestial na ano, mga anghel, kumbaga, na nakikita tayo. Kaluluwa.
Nagbubunyi sila eh. Sisipin nyo yan. Eh, ngayon lang, mga kapatid, nangyari sa mga ganitong pag-aaral na kasama ang universe, kasama ang creation. Meron bang ibang naalaman kayo na kasama ang creation sa lahat? Wala eh. Nakasentro lang dito sa mundo eh. Dahil ang dala-dala niya mga religion, paboro dito lang sa mundo. Bakit? Ay dinadala nila si Satanas eh. <laughs> Ay, hala. <laughs> Ang buhay natin eh. Kaya, eternity ang naghihintay sa atin lahat, mga kapatid.